Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa unang sulat ni Pedro, chapter one verses three to seven. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesu Kristo. Dahil sa laki ng habag niya sa atin, tayo'y isinilang sa isang panibagong buhay sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesu Kristo. Ang bagong buhay na iyan ang nagbigay sa atin ng malaking pag-asa na makakamtan natin ang isang kayamanang walang kapintasan, di masisira at di kukupas. Ang kama-, ang kayamanang iyan ay nakalaan sa inyo doon sa langit, sapagkat kayo'y sumampalataya. Iingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos, samantalang hinihintay ninyo ang kaligtasang nakalaang ihayag sa katapusan ng mga panahon. Ito'y dapat ninyong ikagalak, bagamat maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Ang ginto na nasisira ay pinararaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman, ang inyong pananampalataya na higit pa kaysa ginto ay pinararaan sa pagsubok upang malaman kung talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Hesu Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nais kong bigyan pansin dito ay ang salitang buhay. Lahat ng tayo ang ay may buhay at ito ang mahalaga sa atin bilang tao. Kung titingnan natin sa ating paligid, ang mga taga-maralitang tagalungsod ay naghahanap ng matitirahan upang magkaroon ng buhay. Ngayon din ang mga mangingisda magkaroon ng magandang huli para sa kanilang pamilya ay magkaroon ng buhay. Ang mga professional, ang mga teacher, ang mga Uh, nagnanais, mga doktor ay nagnanais ng magandang sahod at maayos na posisyon at maayos na trabaho para magkaroon ng buhay. Gayon din ang O F W, mga kasambahay, ay naghahangad ng marangal na trabaho at magandang trato ng kanilang mga amo at sahod. Sa ating pagninilay ngayon, tumutukoy sa aktwal na kalidad ng pisikal na buhay ang ibig sabihin ng buhay. Dito sa lupa ay pangunahing kaloob ng Diyos sa tao ang buhay. Pangunahing kaloob, ha, mahalaga, napakahalaga ng buhay. Sa Griego nga, ang salitang buhay ay zoe, na tumutukoy sa positibong kalidad ng buhay ng tao. Ang ibig sabihin nito ay maginda, maginhawang buhay. At ito ang panawagan ng Diyos sa atin ngayon, na, na tayo ay maging sa ating mga pangarap, magkaroon ito ng katapatan. Kung tayo'y tapat sa ating ginagawa, magkakaroon ito ng kaginhawahan, lalong-lalo na ang buhay na ibinigay sa atin. Mahalin natin ang buhay ng Diyos na ibinigay sa atin at huwag tayong maging dahilan ng pagkasawi nito. Kaya palagi kong uh, imik sa mga kasamahan at minamahal ay keep safe. Alalahanin natin na ang buhay ay mahalaga. Kaya kung dapat natin pahalagahan ang buhay, pahalagahan din natin ang nagbigay nito. So dito po muna at maraming salamat at God bless po sa ating lahat.